Relax, Miles. Alam ko kung ano nangyayari. Kaya nga nandito ko because I'm resigning. Effective immediately.
Huh? What? Seryoso ka ba? Inisip mo man lang ba itong ginagawa mo, ha? Ah, ano ka ba? Paano yung income mo? Paano yung asawa mo? Ang mahal ng medication ni Manuel.
Pwede ba, Miles? Huwag ka na makialam. I have friends in Canada. Malaki ang utang na loob nila sa akin. Kaya anytime na kailangan ko ng financial, hindi na ako mahihindian.
You're unbelievable. Alam mo, concerned lang naman ako kay Manuel eh. Ha? Pero kung hindi mo iniisip yon, eh, well, wala akong magagawa. Bahala ka. Do what you want to do. Pero ito lang sasabihin ko sa'yo, ha? Now that you've crossed the line, wala ka nang babalikan, ha?
Okay, fine. Just mind your own business and shut up!
So, iiwan mo na pala ako mag-isa dito sa Southcrest.
Pasensya ka na, Alice. Family first. Kailangan unahin ko muna ang pamilya ko. Ito na ang pagkakataon para mabuo ulit kami bilang isang pamilya. It's now or never.
O siya, tama na yan. Naiintindihan kita. Gamitin mo na muna tong kotse ko. Mas kailangan mo yan.
Sigurado ka?
Saan mo dinala yung tatay?
Bitawan mo nga ako!
Hindi, hanggat di mo sinasabi sa akin kung saan mo dinala si tatay.
Bitawan mo sabi ako! Bitawan mo ako!
Ano ba?
Ah! Ah! Ano ha? Ako mukha na lalaban sa'yo?
Aray ko! Aray!
Ha? Sige!
Papatulan kita, Hazel!
Ano? Patulan mo ako!
Saan mo dinala si tatay?
Patulan mo ako kung gusto mo!
Aray ko! Ka nananakit!
Ah!
Aray!
Tulong! Tulong! Tulungan niyo po ako! Mama! Tulungan niyo po ako!
Hoy!
Ah! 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 Bitawan! Tingnan niyo po! Tingnan niyo po! Hinaharas po ako! Sasaktan po ako! Tulungan niyo ako!
Sinasaktan!
Tulungan niyo ako!
Wala akong ginagawa sa kanya.
Hawakan niyo yan!
Hindi ko nga sinasaktan eh. Sa akin nananakit sa akin eh.
Tulungan niyo! Ah!
Guard! Guard!
Tulungan niyo po! Tulungan niyo po ako!
Ano sasaktan? Sa, sa akin nananakit sa akin, hindi ko nga sinasaktan eh.
Diyos ko! Balak po ako patayin yan! Hinaharas po ako kanina! Sasaktan po ako! Buti po dumating si Kuya!
Ano papatayin? Eh, hindi ko nga sinasaktan. Sa akin nananakit sa akin. Hinampas ako ng bag, sinampal ako eh.
Tumawag po kayo ng pulis! Sinungaling ka!
Nag-iinarte yan, oh!
Bigla na lang siya bumaba dyan, tapos bigla na lang siya nagtawag. Bitawan niyo kasi ako.
Hindi, sinasaktan mo ako! Papatayin mo ako! Papakulong kita! Makukulong ka!
Ba't kailangan ako dalhin dito? Wala nga akong ginagawang masama sa kanya eh. Hindi ko kasi sinasaktan. Sir, hinawakan ko lang siya sa braso kasi gusto ko malaman kung nasan yung tatay ko, pero hindi ko siya sinaktan. Ano ba?
Sir, ito po yung tinawag namin sa ospital ng gugulo.
Ano nagugulo?
Ma'am, ano? I-file na natin ang complaint nyo?
Let my lawyer handle it. Papupuntahin ko dito. Bahala na kayo dyan.
Sige, ipasok nyo na yan.
Teka, ba't ako ba? Hazel! Hazel! Nag Sir, nag-iimbento yan. Ba't ako ipapasok dito? Ako yung hinahampas kanina! Bakit, bakit ako ipapasok?
Sige na, pasok nyo na.
Sir, wait lang! Magpapaliwanag! Ano ba yan? Hazel! Sir, sir, wala akong ginagawang masama, sir! Inosente nga ako! Sir, di ko nga yung sinaktan, sir! Tsaka nananakit sa akin, sir! Huwag niyo ako dito ikulong! Sir! Sir, huwag niyo ako ikulong, sir! Wala naman ako dito, sir! Sir, ayoko dito! Sir, sir, nananakit sa akin, eh. Hinahampas na ako eh! Hindi ko naman yung kasalanan eh!